Nararamdaman na ngayon sa buong bansa ang mga panakanakang pag-uulan. Bagamat nauna nang inanunsyo ng PAGASA na posibleng madali ang pagsisimula ng La Nina phenomenon o ang sobra-sobrang pag-ulan, napaparalas naman na ang heavy rains at thunderstorms. Sa ganitong mga panahon, nagiging madulas ang kalsada at kung minsan ay halos walang makita ang driver, kaya lubhang delikado ang pagmamaneho. Kaya naman, nagpapaalala ang Land Transportation Office o L T O Region three sa mga motorista at iba pang road users. Kabilang na umano sa mga dapat tandaan ay pag-iwas sa paggamit ng emergency o hazard light.
Uh, there's a biggest misconception about this na kapag umulan or kapag we are having some turns is in-on po natin yung hazard or emergency light. Mali po yun because we have a legal basis under nineteen sixty-eight Vienna Convention, which was ratified here in the Philippines and formed part of the law of the land. Sinasabi na ang hazard po ay ginagamit lang kapag ang sasakyan ay nasira or it has broken down and you are signifying na meron ngang hazard sa sasakyan mo. Doon lang po ginagamit ang hazard.
Pinakamainam daw na gawin ay buksan ang headlights o fog lights, pero siguraduhin hindi ito makakasilaw sa iba pang drivers. Kailangan din umanong tingnan ang distansya sa kasunod na sasakyan.
We need to observe at least um, the three second uh, rule. Kapag gumalaw po yung sasakyan mo sa harap, yung sasakyan na nasa harap mo, after three seconds tsaka ka gagalaw para ma-maintain po natin ang safe distance. Pero depende po sa situation. For example, kapag mas malakas ang ulan, the greater the distance, the better para we have this um, more um, space in case ano bang nangyayari sa situation sa highway, kapag kailangan ba nating mag-brake, et cetera.
Pangatlo ring dapat i-consider sa pagmamaneho tuwing umuulan ay ang speed limit.
Kailangan yung speed limit natin is in accordance with Republic Act four one three six. Maximum na po dyan ang eighty kilometer per hour for our cars, and para sa mga motorcycles, bus, ganyan naman is um, fifty kilometer per hour. Yun na po yung mga hindi traffic na mga lugar. Pero kapag mas yung lugar is more populated, kailangan is slower po yung pagdadrive natin, lalong-lalo na sa tag-ulan. Kasi mas madulas po yung daan, and considering yung um, hindi naman po ganun kaganda yung daan dito sa Philippines, may mga bako-bako tayo, kaya extra caution po tayo dyan.
At syempre, dapat din daw i-check ang sarili bukod sa sasakyan. Siguraduhin equipped ang nagmamaneho lalo pat madalas na naaapektuhan ang vision o paningin. Ayon pa sa L T O Region three, road safety is a shared responsibility. Kaya naman ang mga kababayan nating motorista, doble ingat din daw sa kalsada. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.